Alright, good morning, mga kap. So, andito tayo ngayon sa ating babuyan. And nanganak na po yung ating isang inahin. No? Bale, first time mami niya and siyam yung anak niya. Kasama ko syempre ang ating pamangkin. Ta! Tubang.
Hi guys.
Amo ko rin. Hi guys. Dua ambal mo.
Hi guys.
Nice. Ayan. Alright, so yun nga. Siyam na piraso yung anak. Nagpapahinga yung ating mama pig kasi nga napagod. So siya lang yung nagpaanak nito. Hindi ko kasi naabutan. So siguro madaling araw nanganak. Kaya hindi ko rin in-expect na ngayong araw manganak. Akala ko mga bukas pa. So pagdating ko dito na magpapakain sana ako, <laughs> eh meron ng anak. Buti hindi naipit doon sa likod. So sa awa ng Diyos, eh okay naman lahat. Siyempre, so,
Hi guys.
Hi guys. Yan, so kakatapos ko lang magpakain ng isa ko doon. Manganganak din yan sa next month. So tinanggal ko muna yung kawayan na hinarang, na nalalagyan ko sana ng paanakan kasi hindi pa naman malalaki. Pagka medyo malaki-laki na, lalagay ko na yung kawayan na yun. Hinarang ko na lang doon kasi baka maipit. Pero sunod na araw pwede na ito i-ano, dito na lang lagay. Diin imo to. Diin imo kara. Diin kara. Sara imo? Sara lang imo? Pira imo bilog? Pira? Pira ra? Three? Three imo. Ayan, so nagdala ako ng kape. Siyempre, para kasi kakagising-gising ko lang din. Dala ko ng kape para naman habang nagpapadede tayo ng papakain is meron tayo pampainit sa ating tiyan. Ayan. So dyan ako natulog kahapon ng tanghali. So okay na rin kahit papaano, siyam na piraso para sa isang first time na inahin. Kasi kadalasan daw pagka first time, so medyo kaunti. Tulad ng isa ko noon, pito yung anak niya.
So titignan natin yung pangalawang anak ng kambang ko kung next month kung magiging maganda. Alright, so pinapakita ulit natin yung update dito sa ating munting babuyan. So another blessings para sa atin. At syempre nanganak na itong ating isang baboy. So muli, magandang umaga. Ang inyong lingkod, KapitanTuts.